Ito muna yung ating ulam mga idol, noodles. Ayan. Nalibang tayo sa pamasada, kaya ito muna ang ating kakainin. Masarap kumain ng ganito at mainit pa. Ayan. Cup noodles. Tatakpan muna natin mga idol para maluto siya. Ayan. Alright. Ito mga idol yung ating almusal ngayon. Cup noodles at saka meron tayong Argentina at pritong itlog. Ayan. Kain tayo. Tayo ay nalibang sa pamamasada mga idol, kaya di muna tayo nagluto ng gulay. Maraming pasahero ngayon mga idol, alam niyo naman. Kaya nalibang sa pasada. Kaya ito muna yung ating almusal ngayon mga idol. Masarap na almusal ito. Argentina, itlog na pinrito, may noodles tayo, may konting kanin. At para mas masarap yung ating cup noodles mga idol, lalagyan natin ng kalamansi. Ayan. Basta't wag lang tayo mga idol mapili sa pagkain, ay makakakain tayo. Ayan. Okay mga idol. Pagkain Pinoy pa rin ito mga idol. Oh. Hmm. Kayo ba'y nakakapag-almusal kayo ng mga ganitong pagkain? Wow, ang sarap mga idol. Tapos meron tayong Argentina. Kain tayo mga idol. Magkakamay ako, gusto ko magkamay. Masarap magkamay. Tapos ito nga pala, lalagyan natin ng ketchup yung ating itlog. Yan. Okay. So kain tayo mga idol. At ito yung ating Argentina. Yan. O, yung hindi pa nakakain dyan, sabayan nyo ko kumain mga idol. Tapos meron tayong itlog na pinrito. Mm-hmm. Ang sarap.
Tapos higop tayo ng sabaw mga idol. <clears throat> Mm-hmm. Sarap mga idol. Para ka na rin nakapag-ulam ng ano mga idol, uh, sinigang. Mm.
Mm. Busog tayo mga idol.